Ating mga taga-subaybay.
Ayun.
Ka Raul, nung uh, nakaraang linggo, nung Biyernes, hindi lang tayo nagkaroon ng pagkakataon na may ere.
Mm. Mm.
Eh, gusto ko sanang talakayin yung sinasabi niyo ano, yung regarding dyan sa C M P, Community Mortgage Program na ginawa dyan sa Bulacan.
Mm. Ay, ay. Mm.
Oo. Eh, ang akala ng mga kababayan natin, ito ay uh, mabuti. Hindi lang kasi nila alam, Ka Raul, ang mga nakatagong mga pamamaraan dito ng land grabbing.
Mm.
Oo. Ito, Ka Raul, ay matagal na nating binabatikos noon pa ito, Ka Raul, eh. Pero ngayon, bibigyan ulit ito natin ng uh, ano ho, kaukulang pansin ukol dito sa C M P uh, program na ito na dito, Ka Raul, ang akala natin ay isang napakagandang programa ito. Sa unang tingin, Ka Raul, siyempre, Ka Raul, eh, magkakaroon sila ng sinasabi nilang sariling lupa. Ha? Kuminsan may kasama pang pabahay.
Mm.
Pero ayan ba, Ka Raul, ay talagang uh, may tinatayo ang uh, ibig sabihin ay batas yung pagmamayari ng lupa ng mga yan, Ka Raul. Kasi dito, Ka Raul, alam nyo, ang galing talaga yan itong mga politiko eh, na ginagamit talaga itong mga tinatawag nating walang kakayanan, hapless citizen ng mga Pilipino. Oo, para ano ho, eh, ang akala natin ay tumutulong itong politikong ito. Ayun pala, Ka Raul, hindi natin alam na kumikita rin pala <laughs> ang mga politiko rito.
Mm. Yun.
Kasi Ka Raul, alam niyo ho, uh, bago uh, matuloy yung sinasabi nilang uh, kung na yan, uh, Community Mortgage Program na yan, Ka Raul, dito nakikipagkasundo muna yung isang homeowners association sa sinasabi nilang nagmamay-ari ng lupa.
Mhm.
Gagawa sila, Ka Raul, ng kasunduan. Ngayon, pag ayan, Ka Raul, nagkaroon ng kasunduan, ay uh, gagawa rin, Ka Raul, sasama na rin sa kasunduang ito yung sinasabi nilang yung local government unit.
Mhm.
Kadalasan dito, Ka Raul, mayor. <laughs> Kasi ang lalabas na guarantor dito, Ka Raul, kasi ito eh, parang ano, Ka Raul, ito eh, ang magbabayad dito eh, ang ano eh, mga tao rin eh.
Ayun.
Ha?
Mm.
Tao rin ang magbabayad dito sa sinasabi nilang Community Mortgage Program.
Ayun.
Oo.
Parang ano yan, kada ano yung sa O C T six one four, parang ganun ang nangya- ginagawa dyan.
<laughs> Ganyan yung Ka Raul, oo. Na ang tao rin ang magbabayad.
Babayaran ng gobyerno. Tapos babayaran mo naman.
<laughs>
<laughs>
Oo. Ka Raul, hindi alam ng mga tao na dito may five percent ang alin, ang originator.
Ayun. Ay, siyempre may, may komisyon, siyempre.
<laughs> sa, sa, Ay, oh, Karaol, hindi papayag yung mga politikong yan nang hindi sila makikinabang.
Mm. Ayun.
Nako, Karaol ha, hindi pa yan. Kung ang lupang ito, Karaol, ha, siyempre Karaol eh, ah, makikipagkasundo, mag-uusap yung politikong yan. At saka yung sinasabi nilang nagmamay-ari kuno ng lupa. Ang tanong natin, Karaol eh, siya ba talaga nagmamay-ari ng lupa? Ah, pero hindi natitignan ng politiko yan.
Mm.
Kasi ang titignan niya rito, Karaol, yung instant na kita. Kasi ganito ang proseso niya, Karaol. Pag ayan, nagkasundo na, nagkapirmahan na yan, Karaol, ipapasok na yan doon sa tinatawag nilang ano, S H I F C, uh, Socialized Housing Finance Corporation. Uh, ayan, Karaol, ang gagawin nitong uh, uh, S H I F C, magre-release siya ng pera. Kasi ito, Karaol, babayaran niya na.
Mm.
Ha? Yung sinasabi nila nagmamay-ari ng lupa. Cash yan, Karaol. Hindi natin alam yung mga pumasok sa C M P, kung sinabi ng mayor, pare, i-jack up mo naman yung presyo. Bukod pa rin sa five percent namin, patungan mo pa.
Ayun.
<laughs> Ay, ang Karaol eh.
Eh, dagdag kita pala yan.
Oo. Oo. Ano yan, parang lagaring hapon yung Karaol. Oo. <laughs> Doble-doble ang kain nitong mga matatakaw na mga politikong ito. O ngayon, Karaol. Ngayon, sino magbabayad dyan? Kumita na sila, Karaol, ha? Kasi babayaran kagad dyan eh.
Mm.
Oo, eh, tuwan-tuwa naman itong mga tao. <laughs> Kakaroon na tayo ng sarili dating lupa. O, ayan. Ngayon, sino ang magsasuffer dito, Karaol, sa bayad? Ang mga tao. Ang tanong natin, Karaol, meron ba talaga silang binabayaran pag-aari ng lupa? Ayan ang tanong natin, Karaol, eh.
Ayun. Ayun ang tanong na ngayon dyan, ano?
Ayan ang tanong natin, Karaol. Sapagkat, eto, sana, uh, Karaol, kung sinasabatas lang nila yung mga jurisprudence na yan, ibig sabihin kung ipinatutupad, ha? Kung dyan sila gumigiya ah, sa mga batas na yan, Karaol, eh, hindi sana malalagay sa alanganin itong mga kaawa-awa nating mga mahihirap na kababayan eh. Sapagkat, ang sinasabi ng batas, kung sino man ang nagsasabing siya nagmamay-ari ng lupang yan, eh, ipakita niya ang kanyang titulo. Ang tanong natin, Karaol, ito bang taong ah, kakutsaba ng mayor, ito ba ay merong titulo ng lupa?
Mm.
Kaya ang tanong natin, Ka Raul, hindi ba kadalasan ang pinapakita lang certificate of title? Ang sabi sa batas, ah, ang certificate of title, ano yan? Hindi pinanggagalingan ng karapatan. It is not the, it is not the source of right.
Mhm. Yun.
Hindi yan ang titulo ng lupa. Eh bakit? Pati itong S H A P C, kaya kutsaba rin yung Ka Raul eh, kasi meron din yan eh.
Mm.
Yung Socialized Finance uh, Corporation. Oh, ayan Ka Raul. Pinaghahati-hatian na nila yan. Oo. At ang uh, latay dito, dyan sa mga taong, ano ho, walang kaalam-alam ukol sa lalim ng mga sindikatuhan dito sa sinasabi nating Community Mortgage Program. Ayan yan, Ka Raul. Kaya dito, Ka Raul, hindi talaga mareresolba ah, ang sinasabi nating uh, pag-aari ng mga kalupaan dito nang hindi talagang ano ho, ipinatutupad. Kailangan talaga rito, Ka Raul, eh, gamitan ng pangil eh. Itong pagpapatupad ng mga batas na ito eh.
Mm.
Ang linaw-linaw naman na ano, eh, kailangan ng titulo. Eh, bakit dito ang kinilala? Ang alin? Ang certificate of title bilang titulo. Pati niyo yung Ka Raul. Kaya dito, Ka Raul, nililiwanag lang natin yan. Kasi bakit? Marami na bibiktima eh. Oo, lalong-lalo na rito sa Quezon City. Grabe rin ang C M P rito. Ganyan din sa Marikina. Ang, ang C M P dyan, Ka Raul, Community Mortgage Program. Grabe din dyan. Eh, ang tanong nga eh, mapapasa inyo ba yan? Ah, hindi nyo pwedeng sabihin na ano, buyers in good faith kayo. Bakit, Ka Raul? Sa buyers in good faith, Ka Raul, papaliwanag lang natin yan. Kunyari ako, Ka Raul, meron akong isang hawak na certificate of title. Nawala ko yan. Ah, pero itong certificate of title ko, Ka Raul, meron pinanggalingan talagang ano, Spanish title.
Mm.
Napulot ng isang tao. Nagawa ng pamamaraan ng isang tao na ano ho yan, maibenta. Nagawa niya ng parang manipulasyon yan.
Mm. Mm.
Yung tao nakabili, Ka Raul, ayan ang tinatawag nating buyers in good faith.
Ayun.
Dahil, bakit? May pinanggalingan talagang titulo ng lupa eh.
Mhm.
Pero dito, Ka Raul, sa mga pangyayari ngayon na ating nasasaksihan, kapag ang isang certificate of title, ano ho, ay wala namang pinanggalingan na titulo ng lupa, siyempre, nakaakibat siyang Ka Raul eh, doon sa titulo ng lupa, eh, nagpapatunay na merong isang talagang, ano ho, titulo ng lupa na binalidate, kinumpirma ng Land Registration Court.
Mm.
Eh kung certificate lang, Ka Raul, walang kaakibat na lupa, sapagkat walang titulo ng lupa, sasabihin mo bang buyers in good faith ka ng lupa? Wala. Walang, walang nire-represent ang lupa yung certificate of title mo eh.
Ayun.
Ang nabili mo lang kay Raul, buyers in good faith ka ng isang ano, papel.
Mhm.
Ayan lang. Pero sa lupa, wala. Sapagkat ang binili mo certificate of title, wala namang kalupaan.
Ayun. At saka yung, saka yung certificate of title, eh hindi naman source of right.
Walang titulo ng lupa. Oh.
Kaya wala ka talagang nabili.
Ayan, Karaol, ang gusto nating ipaliwanag sa sambayanang Pilipino na isang daang taong mahigit ng binulag ng sistemang ito.
Mm-hmm. Ayun.
Ayan, Karaol eh.
Mm-hmm.
Kaya dito, Karaol, nagtsatsaga tayo na ano, nililinaw natin ang mga maling mga prosesong ito o maling mga proyektong ito ng gobyerno na sa tingin natin, Karaol, ano, ay ano, tungo sa ano, eh, kabutihan.
Mm-hmm.
Ayun pala, eh, tungo sa kapahamakan. Sapagkat yung mga taong kanilang ah, nag, ah, nagbigay sa kanila ng mga paliwanag dito, Karaol, eh mga lobong maninila. Ayun yung Karaol, na nakadamit topak.
Yun.
Ayan, kaya, kaya ayan, kawawa ang mga Pilipino. Ganyan na nangyayari sa atin ngayon, Karaol, dahil sa kamangmangan na itong Certificate of Title, ang linaw-linaw ng batas, hindi ito pinanggagalingan ng anumang karapatan. Hindi ito ang titulo ng lupa. Eh bakit ngayon sa pangkaraniwang uh, kung kaya Karaol, bentahan, ang hinahanap, Certificate of Title.
Mm-hmm. Ayun.
Oo.
Eh ano kasi Ka Danny, nas-, nakasanayan na natin yan.
Ngayon,
Ang tawag natin dyan, titulo eh.
ay ang Karaol eh, ang tawag natin dito, titulo.
Mm-hmm.
Kaya noong nakaraang araw, Karaol, nakaraang linggo, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, inihayag natin na bakit ginawang titulo yan sapagkat yung mga tatlong pamilya na nakaupo noon sa tinatawag natin Second Philippine Commission, sila ang gumawa ng mapaniil na batas.
Ay, oo. Mm-hmm.
Oo.
Saka ano Ka Danny, kasi wala silang titulo.
Eh samantala,
Kaya na lang, yan na lang ang tinawag <laughs> nilang titulo.
ayan, Karaol.
Yan ang naging tawag ngayon.
Kasi, ayan eh, siyempre, hindi ba, Karaol, may kakayanan sila eh, naatasan eh, o bigyan nyo kami ng Certificate of Title ha.
Mm-hmm.
Alam na namin ang gagawin dito.
Mm. Ayun.
Ngayon, siyempre, mataas sila. Nasa uh, pinakamataas na uh, kung sila, Karaol, na opisyal.
Ah.
Ha? Eh, sasabihin nila, o oh, eto, may hawak kaming titulo ng lupa. Ayan na, Karaol, ngayon, na nangyari ngayon. Yung Certificate of Title, sinabi, eto, may hawak kaming titulo ng lupa, titulo ng lupa.
Ayun.
Ayan.
Nako, kala natin ngayon, titulo na yan.
Ayan, hanggang ngayon, Karaol, naging titulo na.
Mm-hmm. Eh, nung unang panahon, madaling paniwalain yan kasi mga mangmangan tao nun eh.
Pero, ha,
Marami talaga nun, mga mangmang eh.
ayan, Karaol, oo, mga mangmangan tao.
Eh, ngayon, hindi na. Oo.
Kaya, ang dali maniwala.
Mm-hmm.
Pero, Karaol, nagtataka lang tayo, yung madalas natin sabihin, Karaol, hindi ba?
Mm-hmm.
Yung regarding dito sa ano, ito yung uh, inadapt ng ating tatlong konstitusyon eh, na Regalian Doctrine eh.
Mm-hmm.
Oo, na dito, yung sinasabi rito, ang uh, Spanish Mortgage Law, nag-introduce daw ng isang sistematiko, mahusay, oo, na pamamaraan sa pag, ano ho, rerehistro ng titulo ng lupa.
Ibig sabihin, Karaul, eh talagang ko na ito, sapat na ito.
Mm-hmm.
Ah, nung panahon ng Kastila. Oo, ngayon, ng panahon ng ano, Amerikano, nung naupo na nga itong mga tatlong dakilang mangangamkam ng lupa. Na hanggang ngayon, kilalang kilala yung mga pamilyang yan, na binanggit na natin. Base ron sa page fifty ng ating Decision with Compromise Agreement, kung sino yung mga taong yan. Naghain sila ng tinasabing despotic law, yung mapaniil na batas para ano ho, sirain itong ownership ng ano ho, kung sino talaga nagmamay-ari ng kalupaang yan.
Mm-hmm.
Kaya ngayon, ayan, naging matagumpay sila, Karaul, na dahil maski sila walang mga titulo ng lupa, ayan, nagamit nila ang sertipiko bilang titulo ng lupa. At hanggang ngayon, ayan ang sinasabing titulo ng lupa, yung sertipikong yan.
Mm-hmm. Ayun. Eh, ano yan, Kadani?
Ayan, Karaul.
Nung unang panahon, okay lang na ganyan, na maniwala tayo niyan kasi mga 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 tao. Pero ngayon eh, mga judge na, mga attorney na, mga, ba, naniniwala pa rin dyan.
Ay, ayun nga, Karaul eh. Kaya dito, binabali natin. Ngayon, Karaul, iuugnay din natin dahil napapunta tayo rin dito sa uh, Spanish title na ito, Karaul eh.
Mm.
Pero nyo, kawalang hiyaan din, Karaul, itong nasa mga ahensya ng gobyerno, itong National Drive Against Professional Squatters and Squatting Syndicates. Ito, Karaul, eh, hawak ko ulit yung primer nila eh. Kasi, Karaul, ito, ay binabasa, binabalik-balikan ko rin, Karaul, ito eh, para uh, baka meron pa tayong nakakaligtaang ano rito, uh, banggitin, isiwalat na mga isinisiksik nilang mga maling ano, impormasyon sa isipan ng kaawa-awang milyong Pilipino.
Mm.
Ang nakalagay dito, Karaul, sa page twenty-two, ah, any certificates of title that are derived from the aforementioned Spanish titles are void. Tignan niyo yung Karaul, ang mga katarantaduhan ng kawalang hiyaan nitong mga nasa National Drive sa Professional Squatters and Squatting Syndicates, hindi nila alam, Karaul, kung ano yung mga pinagsasabi nila.
Mm, ayun. Mm.
Hindi nila alam, Karaul, na napakalaking ano ito, problema.
Mm.
Ha? Ito sasabihin nila, ang mga, kapag ang mga uh, certificates of title ay ano, ay uh, nanggaling sa Spanish title, ito raw ay void na. Aba, Karaul, hindi uubra yung ganyan sapagkat tatandaan natin, ang lahat ng mga certificates of title, ini-issue ito sa bisa ng Spanish title.
Ayun.
Ayun yung Karaul eh.
Eh, kasi yung gumawa, yung gumawa ng batas na yan, Kadani, eh, ungas din.
Tapos sasabi,
Ang, ang natutuhan niya, yung mali.
kaya nga eh, Karaul eh, eto, kaya naniwala.
<laughs> Hindi.
Itong milyong Pilipino na naman, dito, Ganon, tigbi, biro mo, paano kung hindi maniniwala?
Mm-hmm. Ayun.
Eh, sampung ahensya ng gobyerno ang kasapi dito sa National Drive Against Professional Squatters and Squatting Syndicates.
Mm-hmm. Eh, eh kung hindi mo gagamitin yung Spanish title, saan ka kukuha ngayon ng title?
Ayan nga, Karaol. Ayan ang matinding problema ngayon.
Mm.
Ibig sabihin, Karaol, ha, kapag ito talaga, tinanggap na natin at alam natin talaga yung batas na sa bisa lamang ng titulo ng lupa nanggagaling ang Certificate of Title, pag sinabi natin walang bisa ang Spanish titles na yan, Karaol, eh lahat ng O C T in-issue, ano, hanggang doon sa T C T, wala lahat yan.
Mm. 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 Eh wala na yan lahat.
Lapnos na rin lahat yan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, di, magagawa na tayo ng lupa rito sa bansa natin, Karaol. Maski pa paano, yung mga mahihirap, Karaol, ay may chance ang ano, makakuha ng lupa.
Mm-hmm.
Oo, agawan na tayo. Pagkakataon na ng mga Pilipino yan. Oo. Eh, kasi dito nga, Karaol, eh. Eh, itong mga maling impormasyon na ito, ang nagpapatupad pa, Karaol, yung mga ahensyang gobyerno na dapat sana promotekta doon sa, ano ho, sa mga mahihirap na Pilipino.
Mm-hmm.
Hindi. Sila pa ang sumisira, Karaol, eh, sa mga batas na pinaiiral na dapat sana ito ang ipatupad para lahat ng Pilipino, Karaol, magkaroon naman ng sariling lupa at hindi basta-basta na lang dinidemolish ng ganyan katulad dyan sa mga buwayang nasa Marikinang yan. Akala mo meron silang titulo ng lupa. Walang titulo ng lupa dyan. Ha? Hinahamon natin sila ng public debate. Alam natin may nakikinig dyan, Karaol. Lumabas kayo, dyan tayo sa karami.
Mm.
Oo, kumuha na kayo ng isang daang attorney nyo, ay mahusay na. Oo, kasi bakit, Karaol? Siya lang naman itatanong natin dyan. Sinasabi nyo, kayo nang nagmamay-ari ng lupa. Ang sabi ng batas, kung sino nagmamay-ari ng lupa, ipakita nyo yung titulo ng lupa. Uh, pakita nyo yung titulo ng lupa. Mapapahiya ka, Raul. Kasi bakit? Papakita dyan, certificate of title. Teka muna. Eh, ito sinasabi sa jurisprudences. Ano, Litik Sheng versus Court of Appeals. At meron pang iba na ano, ang certificate of title, hindi yan ang titulo ng lupa. Ebidensya lang yan.
Ayun.
Hindi pinanggagalingan ng karapatan yan. Oh, yari na, Karaol. Kaya hinahamon natin sila eh. Oh, bakit ayaw? Kasi alam nila, Karaol, ano, eh, diyan sila masasakote. Eh ngayon, Karaol, ubos na naman ang oras natin. Bukas, itutuloy ulit natin ito. At marami pa tayong ihahayag na mga kawalang hiyang, kagaguhan, katarantaduhong, kaungguyan na ginagawa sa mga Pilipino nitong mga mapaniil na mga sistemang uh, para sa kapakanan ng mga iilang tao lamang. Maraming salamat sa inyo, Karaol, at gayon din sa lahat ng ating taga-subaybay.
Okay, maraming salamat din. Yan, si Ka Danny Prenesa. Ah, Kawili, salamat din.
Ah, maraming salamat din, Karaol, sa lahat ng tagapakinig dito sa D C R J eighteen M tuwing umaga alas singko hanggang alas siyete ang programa natin sa U J Mamamayang Paggobyerno. Tutok lang kayo lagi, Lunes hanggang Biyernes tayo ha. Huwag kayo lalayo, dito lang lagi tayo. Maraming salamat sa inyo dyan lahat.
Okay. Maraming salamat. Susunod na po si Doña Carmen Ignacio at si James Gojo. At syempre bukas, balik uli ang ating U G M, Ugnayang Gobyerno at Mamamayan. Huwag niyong kalimutan. Doon po tayo mag-ugnayan sa YouTube. Ha? Eh, eh, ang search niyo, R J News P H. Yun lang po. I-subscribe nyo, click nyo yung subscribe, at saka i-like nyo yung ating mga video. Maraming salamat. Magandang umaga. Raul Virtudazo po.
The views and comments of the hosts and guests are not necessarily those of the station.
You are watching the multi-awarded Radyo Bandido T V on Channel two two four Sky Cable and T V Plus boxes. Simulcast on D Z R J eight ten A M, informing, advising, and entertaining the Filipinos and O F Ws around the world. Stream